Doon ka dumaan. Huwag mo yan, yung mga patayan. Yung mga patayan. Yung mga patayan na tinakpan namin ng mga dahon. Andun pa nga sa unahan, oh. Oh. Do, tingnan mo doon, tol. Yan pa, oh. Yung napatay ko. Mabaho nga eh. Hindi, hindi ka nakakamoy? Baho, no? Ikutan mo nga dyan. Wala. Walang tao. Yun yung napatay ni forty-four yan. Yan mo na yan. Baho na dito. Sigurado din na sila babalik dito. Nangangamoy na dito. Yan yung pinatay ni forty-four yan.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Na, nawala ng buwang.
Wala na si Commander Ito.
Paksiw, paksiw. Tinula ka sa akin ngayon. Katikim ka ng pangmalakasang sekretong orasyon. Tara, dito, dito tayo.
Ito
Oh, dito ta. Sige.
Ito, pikas.
Tara, hanapin natin. Ay, dire, dire, dire.
Dito ta.
Dire, masugat na po na to na sila diya. Batay ta diya. Yan tol, continue kami sa paghanap kina Kuya Bads. Buwang, dire, tol. So, wag po kayo magtataka ha, kasi buang po talaga yung tawagan namin nito ni Isoy Adventure. Kasi ano ko to eh, kababata ko to. Nung araw, ng mga kabataan namin, naglalako pa kami ng balot-balot ba yun tol sa una? Oo. Nagbibenta kami ng balot yung nasa basket.
Pero yun, dati tayo ano, sipag kami, hanggang ngayon masipag pa rin.
Sugatan, bitang banakon din eh ah.
Kung nakakita na, tingnan lang natin yan,
Ah.
Tol, bakit ang daming bato dito, tol?
Oh. Ba't ka? Ah. Ah. Aray ko. Oh.
Ang daming bato dito.
Ha?
Bakit ang daming bato?
Malamang. Bundok ito eh. Daot ka talaga.
Tol?
Yun kanina tol. Pwedeng pwede na talaga patayin sana si Commander Paksiw, yung pulahan. Kaso nga lang, may pinapaabot tayong ano, uh, usapan na ibibigay, pipilitin namin maibigay yung hinihingi nilang twenty-five thousand, pati sampung manok, pati si Bagtok kapalit kay Remart.
Hindi na lang namin tinuluyan. Baka,
Kaya di namin pinatay.
ano pa, ibang mangyari pa sa iba.
Yan. Ha?
Huwag namin ginatagot dito.
Meron? Sige. Okay.
Ano?
Una-una ka.
Baka may
Hawakan mo nga muna. May tubig.
dyan, tol. Oh. Parang may natapon dyan, tol. Saan kaya banda sila Kuya Bads, no?
Pagkatapos ng digmaan, bibinta ko to kay Bustoyo.
Yan.
Bibinta ko to.
Baka mahal na yan. Tapos itong sa akin.
Bibinta ko to ng kahit
Dalawang libo.
fifty thousand
Okay na yun.
pangbigay lang sa mga ano, sa charity. Para sa mga bata ba?
Ah, matulungin ka pala.
Ay.
Di ba hindi ka naman matulungin?
Nung una.
Nung una.
Nung una. Nung hindi pa tayo nagbablog. Ngayon nagbablog tayo, yung blessings natin, ibahagi din natin sa mga nangangailangan.
Bigay natin. Ganyan talaga dapat.
Tara.
Unahan mo, tol.
Ikaw na mauna.
Baka may ano dyan ba? Ahas.
Ako aalalay sa orasyon eh. Ha. Tara.
Bakit naman tayo matagal pa? So yun mga tol, oh. Ano kami nakita dito kanina? Hindi namin alam ano yun. So dapat picture tayo.
Tingin-tingin ka dyan, baka ano na yan.
Tol, bakit dumating tayo dito, tol?
Ha?
Ano tayo?
Saan?
Yan?
Oh.
Bilang banda.
Tarantado talaga itong hayop na to. Ha?
Maganda tong daan, oh.
May magandang daan dito talaga dumaan. Tol, tol. Psst. Pakabuko. Pakabuko. Sige.
Oo, ako ba?
Magpaalam ka lang sa ano puno.
Oo, mangingi po kami ng ano, buko kasi nauuhaw na po kami. Opo, hindi po kayo magagalit. Tulong na, tol.
Tol, tol, tol. Uy. Teka. May bahay oh. Ay. Yan siguro yung ano. Yung bahay na in-scout namin ni forty-four. Oh. Oh. Ay. Magpaalam ka sa puno.
Tol, mangingi muna kami ng ano. Kasi nauuhaw kami. Nakagugutom.
Sana makaintindi sila.
Tol, ang hirap.
Ha?
Ang hirap akyatin.
Kaya mo yan.
Pag mayroong bag,
<laughs> Pag walang bag, kaya.
kaya to.
Di ba, di ba buang, magnanakaw tayo nung araw?
Dati, hanggang ngayon,
<laughs> Eh, magnanakaw kami ng ano dati ng mga manok.
tol, na kasi madulas.
Hmm. Kaya mo yan. Pabilibin mo yung viewers natin. Magnanakaw ka dati, gamitin mo ngayon.
Walang hakak, tol.
Lagyan mo.
Makakagalitan tayo.
Hindi, nagpaalam ka naman sa may puno eh. Isang hakak lang yan, okay na yan. Yan tol, no? Kasalukuyan pa rin po tayong naglalakad tol. At hinahanap sina Kuya Bads para mapaabot natin at malaman nila na merong bagong commander na dumating na kasamahan pala nila Bagtik.
Na si Commander Paksiw yung pulahan. At kanina, nililinlang pa tayo. Sabi nila magkalaban daw sila ni Bagtik. Kaya sinagot natin na bakit, bakit natin sa kanila ibibigay yung twenty-five thousand, eh magkalaban pala sila. Ngayon, nakikipaglaban tayo, umamin na magkasama pala talaga sila. Kaya totoo yung sasabi ng twenty-five thousand. Ngayon, pag ma-produce namin yan, at may balik namin si Bagtok, pati makadala kami ng ano, ng sampung manok na hinihingi niya, eh kapalit na daw po kay Remart. Dito, di, doon, oh, doon. Yan. Kaya hanapan namin ng paraan. Kailangan ko makausap si Kuya Bads. Kasi kung ako lang din ngayon, wala din akong pera ngayon. Sa totoo lang talaga. Kasi nawala di ba yung A T M ko, pati lisensya ko at yung wallet ko. Kaya wala talaga ako ngayon. Kailangan ko pa kumuha ng affidavit of loss para mapalitan sa uh, mapalitan sa maipakita sa bangko pati sa L T O. Kaya okay na, bahala na sa akin yung wallet, yung mga A T M lang, yung mga I Ds ko lang, mga I D ko. Kaya pero wala tayong magagawa eh. Di naman natin sinadya, di naman natin kagustuhan. Kaya tiis na lang. Ano muna kami?
Yan.
Ah.
Tama na.
Anong kumain na? Oh. Kala ba tol? Galing mo, nakaw talaga ba? Magnanakaw ka talaga.
Dati.
Pero okay lang yan, maintindihan naman tayo.
Baka, baka akala mo, babalatan kita, ikaw magbalat ng sayo.
<laughs> Andyan ka na, ikaw na magbalat. Balatan mo na lang lahat yan.
Walang sulod to, tol ba?
Ha?
Walang sulod. Di ba ako marunong ito, tol eh? Butong to, tol ba?
Butong talaga. Balatan mo muna yung akin. Ito. Ah, thank you. Wow, thank you so much.
Tara, tol.
Wag na. Ay, mag-ano, mag-ready ka lang. Sabay tayo kakain mamaya. Hmm. Ang sarap ng buko dito sa ano? Lugar ng mga kultong bandido. Matatamis.
<laughs>
Kailangan ha.
Yung iba nagsasabi na sa comment na grabe si Alpha, yung camera niya waterproof. Ay naku, laking kalokohan po yan. Alam mo, sa totoo lang, nung nag-rescue ako kay Johnny, dalawang cellphone, uh, basa, nasira. Tapos nung kasagsagan ng nung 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 una pa nung aswang, nabasa din yung isang cellphone ko pati isang camera ko. Kaya ito na yung last na camera ko. Sana hindi ito, sana naman eh kahit pa paano eh magagamit pa natin, no. Kasi walang wala na talaga. Naku po.
Tol, inom tayo.
Oh. Kaya talagang huwag kayong maniwala yung mga sasabing waterproof yung ang gamit ko. Naku po. Kung sino po yung kung sino yung magsasabi sa akin na hamunin akong i ano sa lublob sa tubig to. Ngayon pag nasira, edi bayaran. Oh, kung sino yung ano. Kaya <laughs> naglalagay lang ako ng protector para hindi mabasa. Kaya medyo mahina yung boses natin. Pero
Tol, kain tayo, tol. Tol, kain tayo. Minom tayo.
habang naghanap kami kay Buds.
Habang naghahanap kami kay Kuya Bad, wala. Kain muna kami. Laman pala to eh. Oh. Ito, huwag mo na muna kunin.
Okay na.
Pampugawan yan. Ito dito, mga idol, no. Ito pag pag nandun kami dito sa bundok.
Lahat ng ano, <laughs> pag andito kami sa bundok, kung sino yung may-ari ng lupa na maabutan namin, hihingi kami ng ano, ng tulad nito, buko, kahit anong prutas na makakain. Pero pag wala yung may-ari, sa puno kami nagpapaalam. Lahat ng madadaanan namin, eh amin. Hindi, joke lang. Patawarin naman tayo. Kaya, kung sino mang may-ari ito, kung mga kulto man, kung bandido, pasensya na, gutom na po kami. Tawad lang po. Wow.
Ito, idol, pangdagdag to, mga idol.
Diba? Kaya,
Alam mo na kung anong panglantan mga idol.
Sakit sa puso.
Oh, yan.
Gutom ka? Ingat ka.
Tama na yun.
Tol, yung mga nagsasabi, bakit ako nagpapa, bakit daw hindi ako naggugupit ng ano, balbas? Kasi, ay, ay pinangako ko na sa sarili ko, na hanggat hindi na, nauubos itong mga hayop na mga kultong bandido, hindi ko to puputulin.
Para, ano, para magaan ang dito.
Mm. Parang sabihin niya, bandido din ako. God damn it, magnanakaw ng buko.
Alpha, nanakaw ng buko ng ito.
Yung pagod, yung sipon natin. Sisya na po, kat ko lang itong kwan. Sipon. Baba, ay, ka lang balay, scout na tayo kasi mga bandido dito. Salamat po ha, maraming salamat.
Salamat po.
Salamat po talaga, salamat. Ah, busog. Tara. Ah. Whew. Ha? May dugo? Huwag mo ipakita. Mga yung mga napatay namin yan. Daming dugo, tol. Ingat ka ha. Uy, huwag kang kumpiyansa.
Doon ka dumaan. Huwag mo yan, yung mga patayan. Yung mga patayan.
Gago ka.
Yung mga patayan na tinakpan namin ng mga dahon. Andun pa nga sa unahan, oh. Oo. Do, tingnan mo doon, tol. Yan pa, oh. Yung napatay ko. Mabaho nga eh. Di, di ka naaamoy? Baho, no? Ikutan mo nga dyan. Wala. Walang tao.
Ano lang
Wala, clear.
mga plaza yan, oh. Tol.
Ah.
Ano to, tol?
Yun yung napatay ni forty-four dyan. Yan mo na yan, baho dito. Sigurado din na sila babalik dito. Nangangamoy na dito.
Oh, ang dami rin.
Yan yung pinatay ni forty-four dyan.
Yung tinatago yung ano.
Dyan hinulog.
Alpha doon. Sila kanina ng mga ganito. Kaya banda sila, no?
Tayo magagawa nito, kaya kailangan natin maghanap.
Tol, mukhang malapit tayo sa kampo, tol, ah.
Siguro nga.
Baka nandun sila sa kampo, tol.
Ha?
Baka nandun sila sa kampo natin.
Parang ito na yung kampo natin eh. Ala, putang ina, sinira nila. Hala.
Hindi ko kanina.
Gago. Sinira ng mga bandido yung kampo natin. Ito, di ba ito yung kampo?
Oo.
Ito yung ginawa ni Kuya Bads eh.
Ito yun, ito.
Ayop talaga. Tingnan mo kung may tao ba dyan. Meron?
Ito, tol, may ulo.
May ulo? Meron?
Baho. Baho dito, tol.
Na, sinira nila lahat.
Ito yung kampo natin. Wala sila dito.
Tang ina, saan, saan kaya sina Kuya Bads?
Sa butong to, tol.
Huwag na.
Kaya,
Nako, patay. Tara. Doon tayo sa kabilang bundok.
dito na lang.
Ta- di, tawirin natin doon.
Ah, sige.
Pero ikot tayo, huwag dyan. Baka may ma-encounter naman tayong kalaban dyan.
Tayo papunta, tol.
Ha?
Lang tayo, tol.
Ikot lang tayo, ikot. My God.
So, yung nakalaban namin si Commander uh, Kapsul.
So,
Wala. Isa na namin kasi ano, Commander Kapsul. Sabi lang ko na na sa try ko rin yung sa ano,
shoutout po sa inyong lahat ha.
sa
Pakishare po ng video natin na tol.
tapos try ko rin, try ko rin na, na kami. Kaya yun. Sabi namin kay Kuya Bob, wala na talaga na para ano, uh, pag-usapan ang lahat.
Ah, grabe. Nangangalay ako sa tamaan ako ng orasyon dito sa ano.
Tol, tol, yan yung sinasabi ko.
Leg, ha? O ito.
Ah, uh, nandito sila nagtatago, tol.
Ha.
Sabi ko takbo, tol, takbo ka, tol, ah.
Gago ka. Huwag kang magbiro ng ganyan.
Lagi ni diri, tol.
Lagi na da, sigurado gina.
So yung sinasabi nila mga idol, no?
May malaking anaconda daw dyan.
Kaya daw, nandito daw nagtatago. Ito nga talaga kasi yan. Hindi yan mga papasok. Kasi daming tinik.
Diyan siguro tayo dadaan. Sige, diyan tayo siguro dadaan.
Sige, tara.
Sige.
Off ka muna tayo.